Guys. Isang araw yan guys na pagbungkal ng lupa sa ating taniman. Yan, isang araw. Yan ang gamit niya. Yan pa guys, oh, ang uh, bungkalin. Dahil uh, umulan na, so magbungkal na tayo ng lupa para naman sa ating palay. Yan. Yan guys. Yan guys. Pagbungkal ng lupa sa ating taniman. Yan. Halos isang araw yan guys, hanggang doon yan oh. Almost one hectare. Yan. Magtanim na naman kaya bungkalin na dahil uh, nandiyan, uh, um, ano na, um, umuulan na guys, umuulan na. Kaya magbungkal na naman ng lupa. Ngayon, isang araw yan. Tapos balikan naman kina lagyan ng tubig dahil yung mga irrigation canal natin may mga tubig na po. Yan. Okay. So ganyan guys ang uh, trabaho dito sa taniman ng palay. Yan ang mga trabaho dito. Okay. Buti na nga ngayon, di na kalabaw ang ginagamit, mga machine na. Mga high-tech na ngayon, di ba? Dati kalabaw yan. Halos mga three days to four days ito matapos. Okay guys, maraming salamat sa pag uh, uh, panood nyo po. Share nyo rin sa ating mga mamamayan. Ah. Okay, maraming salamat po.